Amen. Good morning.
Sa ating lahat. It is good to be in the house of the Lord
Amen.
every Sunday, not only Sunday, but every day.
Amen.
Uh, we can pray personally toward God and study the Word of God from the heart.
Amen.
Uh, ako'y na-bless sa bawat isa sa inyo.
Amen.
Uh, sa kabila ng lahat, uh, mayroon tayong pinagdadaanan, uh, nagpapatuloy pa rin, naka-move on, kumbaga. Uh, tuloy-tuloy lang tayo sa pakikipaglaban dahil ang Diyos ang kasama natin, ang kakampi natin sa pananampalatayang espiritual.
Wakadaga. Amen.
At uh, siya ang ating uh, lubusang maasahan sa lahat ng mga problema sa buhay. Uh, isang araw na lang, isang tulog na lang, Pasko na. Pasko na. Ay, pa- papel ko. Ay sa kanilang mga kanya-kanyang maninoy o maninay <laughs> para magkaroon ng blessing na ano, uh, magkaroon ng two twenty-five. May I request everyone to stand with me for the reverence of the Word of God.
Matthew chapter one, verse eighteen to twenty-five. Matthew chapter one, verse eighteen hanggang twenty-five.
Matthew chapter one, verse eighteen to twenty-five. Are you there? Say amen.
Amen.
Amen. I'm here.
Okay. Now the birth of Jesus Christ was on this wise, when as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost.
Then Joseph, her husband, being a just man, and not willing to make her a public example, was minded to put her away privately.
Then Joseph, her husband, being a just man and not willing to make her a public example, was minded to put her away privately.
Verse twenty. Verse twenty, ikaw.
And these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of, of the Holy Ghost.
And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins.
Now all this was done that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying,
Behold, a virgin shall be with child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us.
Then Joseph being raised from the sleep did as the angel of the Lord had bidden him, and took unto him his wife altogether in verse twenty-five.
And knew her not till she had brought forth her firstborn son, and he called his name Jesus.
Knew her not till she had brought forth her firstborn son, and he called his name Jesus. Let us go to the Lord in prayer. Close your eyes, bow your head. Heavenly Father, maraming salamat po sa inyong buhay na aming ginugunita. Salamat sa inyong pagtubos sa aming mga kasalanan sa cross of Calvary. Salamat, Panginoon, nandoon, uh, pinatawad niyo kami, binigyan ng uh, kapatawaran, lininis ang aming mga pagkukulang, mga kasalanan. At uh, salamat sa katubusan, Panginoon, na kayo ang uh, dakilang uh, tagapagligtas namin. Pagpalain niyo po ang bawat isa, every uh, representative of the family, kayo po nakakaalam ng bawat sitwasyon namin. Kayo po nakapaunawa, pagpalain niyo po ang bawat isa sa aming Panginoon.
Yes.
Pagpalain mo ang aming mahal na pastor, uh, Pastor Joyce Bontogon, ang kanyang pamilya, ang bawat isa sa aming Panginoon. Uh, uh, ang mga sumasamba sa inyo sa Espiritu at sa katotohanan, salamat at may mga ganitong gawain para sa inyo, Panginoon, upang kami magpatuloy sa mga espiritual na bagay na makalangit.
Yes.
Uh, kayo ang gumagabay sa bawat isa sa amin. I-bless mo yung salita, wala akong magagawa sa aking sarili, sarili Panginoon. Uh, hindi ko kaya, subalit nandiyan ang Banal na Espiritu Santo na gagabay at ng bayan ako, tutulungan sa aking uh, sasabihin from the heart mula sa iyong banal na kasulatan, Panginoon, ang Biblia. Ito panalangin namin sa matamis sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesu Cristo. Amen and amen.
Amen.
Uh, thank you very much. Please take be seated. Our title this morning uh, about Isinilang si Jesu-Cristo para sa iyo at para sa akin. Isinilang si Jesu-Cristo para sa iyo at para sa akin. Ah, tuwing pagsapit ng Kapaskuhan o tinatawag na Christmas season all over the world, nagkakaroon ng pagmuni-muni ang bawat isa dahil ito ang inaasam-asam. Halos lahat ng tao na umano'y sana mapansin man lang sila at mabigyan ng atensyon ng kaunting pagpapala mula sa mga may kaya sa buhay.
Uh, kung tutuusin po natin ang layunin ng selebrasyon ngayong buwan ng Disyembre na tinaguriang ang araw ng Pasko ay patungkol sa ating Panginoon at Tagapagligtas na si Jesu-Cristo bilang paggunita ng kanyang buhay. Hindi para sa araw ng December twenty-five dahil wala sa Biblia ang pitsang iyan na kapanganakan niya, kundi ang pag-alala sa buhay ni Jesu-Cristo sa mga nagawa nitong ministry noong nandito pa siya sa lupa. Kaya alam natin na ang selebrasyon ngayong Kapaskuhan, yan ay maganda because uh, the reason of the Christmas season is the Lord Jesus Christ. Pero hindi natin alam na December twenty-five siya ipinanganak. Wala ang record sa Biblia, wala. Uh, kahit saliksikin natin ang banal na kasulatan, wala. Sa nabasa natin sa Biblia, ayon sa banal na kasulatan, itong istorya, hindi lang ito istorya, pero malakas na istorya ito tungkol sa ating Panginoon to eh. Uh, kung minsan gumagawa ako ng istorya tungkol sa balita, uh, pangyayari, national o sa mga spot report. Maraming balita, pero ito magandang balita, ang banal na kasulatan. Kaya ang kwento nito, uh, nakatakdang magpakasal si sina Jose at Maria. Base sa pagbasa natin ng Bible kanina, subalit bago makasal silang dalawa, anong nangyari? Si Maria ay nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo ng Diyos. Uh, uh, tanging iniisip at binabalak nito na hiwalayan si Maria ng palihim, pero hindi malagay, para hindi malagay sa kahihiyan si Maria. Yan kasi sa mga kulturang Hudyo nila doon noong panahon, ang ibig sabihin ng hiwalayan, ang babae at lalaki na nakasundo ng pakasal ay tinuturing ng mag-asawa kahit hindi pa sila lubusang nagsasama. Yan ang kultura ng mga Hudyo. At mapapansin natin na ang istoryang ito ay mula sa Biblia, na mahirap ang desisyon sa side sa, na ginawa ni Jose sa kanyang buhay na huwag pakasalan muna si Maria dahil buntis nga ito, di ba? Kaya Talagang sakripisyo ang ginawa ni Jose. Sa nasabing sitwasyon, nakayanan pa rin ni Jose na magpatuloy, mag-move on sa buhay. Sa kabila ng pangyayaring karanasan, ka, ka, kaya minabuti nito na magsakripisyo nga mismo sa kanyang sariling buhay. Na hiwalayan na lang si Maria. Ang ibang magpamilya, mag-asawa, mahirap gawin yan. Talagang mahirap na desisyon. Pero sa kwento ng Bibliang ito, ay dahil sa kalooban ng Diyos, to make it uh, story short, anong nangyari? Nagpakita kay Jose sa pamamagitan ng panaginip ang isang anghel ng Panginoong Diyos. Nang sabi nito sa kanya, anong sabi ng anghel kay Jose? Na huwag matakot pakasalan si Maria dahil ang sanggol na dinadala niya sa sinapupunan ay mula sa Espiritu Santo ng Diyos. Kaya gano'n na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Para sa ating mga, makas- mga, mga tao na makasalanan, yan ay kaya para maligtas tayo, magkaroon ng katubusan sa pagkakasala. Kaya ang Diyos ang pinakadakilang example sa pagbibigay. Uh, ano nga sabi sa Bible, sa John three sixteen, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life." Amen. Kaya yan ang the greatest gift of all na regalo ng Diyos sa bawat isa sa atin. Tayo, ga-desire tayo ng mga bagong laruan, sa mga bata, musmos na sa mga inosente, bagong damit. Pero, siyempre, blessing din yan para mula sa Panginoon. At kailangan din natin. Pero, may mahalaga talaga yung pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Nung binigyan tayo ng kaligtasan na masusumpungan natin matatagpuan sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesu-Cristo. Kaya malinaw po sa Biblia na na magkaroon tayo ng uh, pagsusumikap at uh, pagpapahalaga sa gawain ng Diyos.
Kumbaga, sa mga sakripisyo na ginawa ni Jose, kaya din natin yan. One way or another, o sa anumang mga istorya ng ating kanya-kanyang buhay. Kaya nandiyan ang Diyos na nag-a-advise sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita, sa panalangin, makiusap sa Panginoon. At ano pang pahayag ng anghel ng Diyos kay Jose? Patungkol kay Maria, dahil si Maria ay magsisilang ng isang batang lalaki. At sabi ng anghel, Jesus ang ipangangalan sa sanggol na iyon. Anong ibig sabihin ng Jesus? Dahil ililigtas niya ang kanyang bayan sa mga kasalanan. Kasama na tayo diyan sa pagliligtas ng Diyos dahil ang lahat ng tao ay nakasala. Walang perpektong tao, walang perpektong simbahan, walang perpektong pastor, walang perpektong pamilya. We are under uh, construction, kumbaga, na dapat ay isangguni natin sa Panginoon Diyos. Salamat at may mga ganitong propesiya na, na nangyayari sa kapanahunan ng, ng Old Testament during uh, those times. Uh, salamat at patuloy tayong uh, sumasampalataya sa ating Panginoon.
Amen.
Uh, yan ay mga natupad na mga propesiya ng mga propeta. Kaya ang sabi nga, ang mga propesiya na nakasaad sa Old Testament ng banal na kasulatan ay nangyari upang matupad ang sinabi ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng propeta na maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin ito Emmanuel. Anong ibig sabihin ng Emmanuel?
God is God with us.
Ang ibig kahulugan ng salitang Emmanuel ay kasama natin ang Diyos o God with us.
God with us.
Kapag ang Diyos ang nangako sa kanyang mga propeta noon ay tinutupad niya at hindi lang hula-hula, kundi totoong nangyayari at may katuparan. Dahil ang Diyos ay matapat sa kanyang mga pangako. Ano pa, sa istorya na ating nabasa na iyan na mula sa Biblia, ayon sa banal na kasulatan, nang magising si Jose sa pagkatulog, agad niya sinunod ang utos ng anghel ng Panginoon at pinakasalan si sino? Si Maria upang magiging asawa niya habang buhay. Wow! Uh, magandang kwento.
Gayunpaman, matinding sakripisyo talaga ang ipinadama at pinatupad ni Jose sa sarili na hindi niya sinipingan si Maria muna hanggang magsilang ito ng isang anak na lalaki. At yun nga ay, ang lalaki na yun ay ang ating Panginoong Jesu-Cristo. Kalaunan, ang ipinangalan ni Jose sa sanggol ay Jesus nga, na ang kahulugan nito ay nagliligtas ang Diyos para sa mga kasalanan dahil nang naipako sa krus ng Kalbaryo, si Jesu-Cristo, pinatawad at inibos niya tayong lahat sa kasalanan. Katulad kanina yung kinanta natin, at Calvary. Wow, magandang kanta yun. Down at the Cross. Magandang mensahe at talagang bagay sa ating mensahe ngayon. At Calvary, tayo naligtas ng naipako si Jesu-Cristo doon sa krus sa Kalbaryo para mapatawad ang ating kasalanan. Kaya naniniwala ako na ang bawat isa sa atin ay may pananampalataya sa Diyos. Salamat sa biyaya at pagpapala. Uh, Kristo sa kasaysayan ng mundo ay pagpapahiwatig para sa buong sanlibutan na isinilang siya para sa akin at para sa iyo.
Amen.
Ang nararapat uh, natin gawin bilang makasalanan, una, pagsisihan natin ang ating mga kasalanan. Humingi ka ng kapatawaran sa Panginoong Diyos. Pangalawa, sumampalataya ka sa Diyos. At pangatlo, tanggapin mo si Jesu-Cristo sa puso bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo. I hope ang mensahe ng Diyos ay ating pagbulay-bulayan at, at ang Kapaskuhan na ito ay ginagamit rin ng Diyos para may mga tao pang mga maliligtas mula sa kanyang uh, biyaya. Kaya maraming salamat sa inyong uh, pakikinig at hanggang dito lang. Maligayang Pasko sa ating lahat. At I hope na magpatuloy lang tayo sa Panginoon na may pananampalataya. Okay. Let us go to the Lord in prayer. Close your eyes, bow your head.
Heavenly Father, maraming salamat po sa inyong pag-ibig, pagmamahal, pagmalasakit. Salamat sa inyong biyaya at pagpapala na sa kabila ng lahat na kami ay may mga pagkukulang sa buong taon na ito. Subalit, nandyan ka para patawarin kami, Panginoon. Salamat sa paggunita ng Kapaskuhan na talagang ang bawat pamilya, ang bawat kamag-anakan, talagang may pagkakasundo, nagkakaisa, nagmamahalan, nagbibigayan, nagpapatawaran. Salamat, Panginoon. Uh, ito ay sadyang uh, iniibig mo ang bawat isa sa amin na kami binibigyan ng uh, pansin, atensyon, sa kabila na may mga pasakit sa damdamin, pasanin sa buhay na dinadala. Subalit, nandiyan ka, Panginoon, para palakasin kami spiritually, patatagin, na mayroong kasipagan at kalayaan sa pamumuhay Kristiyano na kasama ka namin. Salamat po sa lahat-lahat na blessing na aming natanggap sa taon na ito. Salamat o Diyos, purihin ka, banal ang iyong pangalan. Ito ang aming panalangin na may papuri at pasasalamat sa matabi sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Pastor Jones, please come.
Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you kay Brad Joseph. Uh, naka-uwi siya pansamantala dito. Babalik rin siya sa New Year, no? twenty twenty-four sa Bethany uh, Baptist Church Makati sa may Palanan. Yan. So, at least nakasama natin siya. At uh, nakapag-mensahe siya dito ng salita ng Panginoon about uh, kay Lord Jesus. No? Ngayong Christmas. Yan. So, ang usually ang totoo naman, di naman si Jesus pinanganak na December twenty-five, wala namang report sa Bible. Importante, pinanganak siya. Amen? At sabi ng Bible scholar nga ay, uh, April, summertime. Yan. Uh, importante, pinanganak siya. So, uh, maniwala tayo na pinanganak siya. So, may, may Christmas. Yan. So, yung iba, hindi maniwala sa Christmas, pero naniwala sa Christmas bonus. Dapat, <laughs> hindi ka niwala sa Christmas, huwag ka na yung tumanggap ng Christmas bonus, yung iba sa thirteen month pay. Yung iba, no? Pero tayo ay naniwala tayo na si Jesus ay pinanganak para iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Kaya nga, Emmanuel, God with us. So, glory to God in the highest. So, Sabi nga sa uh, in the city of David ay pinanganak yung Savior, which is Christ the Lord. Thank you, Brother Joseph, sa message at uh, palagi kaming pinag-pray.
Wait.
Uh, okay? Tayo ay uh, dadako sa isa pang awitin. Amen. Glory to God. Thank